Great, great day, Malayang Puso. Ayan, nandito na naman po ang inyong lingkod upang magbigay ng kunting uh, mainit na pahayag din. <laughs> Hindi, uh, mga Malayang Puso, mayroon po tayong napanood na uh, isang o dalawang video, hindi lang pala isa, dalawang video na nagpapahayag ng suporta kay V P Inday Sara. At hindi lang basta suporta ito mga kamalayang puso, kundi ito ay mga grupo talagang handang uh, kumitil ng buhay. Ayan. Meron po tayong napanood, una yung uh, isang lalaki na nagsasabing kapag or kung sinaktan nyo or patayin nyo ang V P Inday Sara, pangalawang pangulo, uubusin daw nila lahat. O, hindi natin masasabi kung kasama tayo doon o ang pamilya ng, ng pangulo, pamilya ni Martin Romualdez, uubusin nila pag pinatay. Ay, sino nga ba naman ang, ang ka, kadiskusyon o kaalitan nitong uh, pangalawang pangulo, kundi yun lamang ang uh, Pangulong B B M, Martin Romualdez. Yun yung mga maiinit nilang kalaban o kadiskusyon sa mga panahong ito. At ito nga ang isa ding grupo sa Mindanao na alam po natin na uh, talagang uh, kalaban ng, ng hanay ng uh, kasundaluhan, kapulisan ng gobyerno, ay nagpahayag din ng suporta kay Inday V P Sara at malaki ang utang na loob sa pamilya Duterte. Ayan. Ang naglalaro sa isip ko mga kamalayang puso ay ito na ba ang mga taong sinasabi o binilinan ni Inday o ni V P Sara? Diba? Pinakamabilis, V P Sara. Huwag na lang ilagay yung Inday. Ito na ba yung sina- kinausap niya na na kapag may nangyari sa kanya ay patayin si P B B M, patayin ang First Lady, patayin si Martin Romualdez, ang House Speaker? Kasi ito lang yung mga taong to ang may kakayahan na kalabanin ng gobyerno. Dahil talagang kalaban na ito ng gobyerno. Di ba?
Nakakalungkot, nakakalungkot na doon talaga sa pahayag ni V P Inday Sara o ni V P Sara na yung pangako nilang ipunin ang, ang lahat ng mga Pilipino para magkaisa, eh parang hindi yata yung nasa puso ng ating V P, ng ating Pangulo. Dahil sila mismo, mis-, mismo ang may, may akda ng UniTeam, ay ngayon ay silang mismong nagkakagulo-gulo. Sila ang nag-aaway-away. O, nasaan na yung usapan nila? Dahil hindi ba sila nagka, nagkasundo sa hatian? Dahil hindi ba sila nagkasundo sa, sa posisyon? Dahil hindi ba sila nag, nagkasundo kung sino talaga yung namumuno, kung sino ba yung susundin? O, o dahil ba sa, sa, sa pananalapi? Sa hatian ng pananalapi? Di ba? Ang laki ng maglalaro sa isip natin mga kamalayang puso sa mga nangyayari ngayon. Kaya itong dalawang grupo o itong nagpahayag sa social media ng suporta ay ito na ba yung mga, mga sinasabi o ito na yung sinasabi ni V P Inday Sara na binili na niya, kinausap niya, may kinausap na siya na kung anumang mangyari sa kanya ay ubusin. Ubusin. Parang nag-similar kasi yung tunog nung ano eh, yung isang nagpahayag eh. Uubusin ko kayong lahat. Uubusin namin kayong lahat. O, uubusin namin kayo o kami. Kaming lahat. Parang doon sa pahayag ni V P Sara noon, uubusin. Ubusin nyo. O, parang, para sa akin lang, opinion ko lang ito mga kamalayang puso. Katanungan ko lang na sa aming sarili. Hindi ko naman pinupunto na sila talaga. Pero, isa na ba ito sa mga, sa mga kinausap ng pangalawang pangulo? Sana, ayusin nila yan. Kahilingin ko dyan, ayusin nila. Dahil sila yung author ng UniTeam. O, diba? Hanggang yan lang muna, mga kamalayang puso. Peace out.